Panalangin pa sa espiritual na pagninilay. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Amang mapagmahal at banal, sa katahimikan ng sandaling ito, lumalapit ako sa iyong presensya nang may bukas na puso at mapagpakumbabang diwa. Inaanyayahan kita, Panginoon, na pumasok sa aking puso't isipan. Hipuin mo ako ng iyong banal na espiritu, upang sa aking pagninilay, ikaw lamang ang marinig at madama. Tulungan mo akong makita ang iyong kamay sa bawat karanasan ko, mabuti man o masakit. Ipagkaloob mo sa akin ang liwanag, upang maunawaan ko ang mga aral na nais mong ituro sa akin ngayon. Kung ako man ay lumihis sa iyong landas, ibalik mo po ako ng may malasakit at pag-ibig. Kung ako'y napagod o nawalan ng pag-asa, ikaw nawa ang maging aking lakas at sandigan. Panginoon, linisin mo ang aking damdamin. Alisin ang inggit, galit, takot at pagdududa. Punuin mo ako ng kapayapaan at ng pagnanais na mas makilala ka pa. Habang ako'y nagmumuni-muni, naway maging malinaw ang iyong mga tugon, at matutunan kong magtiwala sa iyong panahon at plano. Ang bawat tibok ng puso at hinga ko, naway maging papuri sa iyo. Salamat po, O Diyos, sa pagkakataong ito ng katahimikan at pagkilala sa iyo. Ito po ang aking panalangin. Sa ngalan ni Jesus na aking Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Panalangin para sa kapayapaan ng pag-iisip. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, Ikaw ang prinsipe ng kapayapaan. Ikaw ang bukal ng tunay at wagas na kapayapaan ng puso at pag-iisip. Sinabi mo sa iyong mga alagad, kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. At ang kapayapaang ito ay hindi katulad ng kapayapaan na ibinibigay ng mundong ito. Panginoon, humaharap kami sa iyo ngayon, puno ng kawalan ng kapayapaan ng puso at isipan. Maraming mga pagdududa, maraming mga iniisip, mga anxieties namin, mga worries namin, mga bagay na gusto namin magkaroon ng solusyon, mga bagay na hindi sakop ng aming kontrol. Panginoon, turuan niyo kaming magtiwala. Turuan niyo kaming magpaubaya sa iyong mas malawak na plano. Turuan niyo kaming manampalataya at manalig na kahit kailan hindi niyo kami pababayaan. Sapagkat ito ang tunay na bukal ng tunay at wagas na kapayapaan ng puso at pag-iisip kapag aming sinusunod ang iyong buhay at yapak. Amen.
Panalangin ng isang ina. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, salamat sa biyayang maging ina, isang tungkulin ng pagmamahal, sakripisyo, at walang hanggang pag-aruga. Pinupuri kita sa buhay ng aking mga anak. Sila'y bunga ng iyong pag-ibig at pagpapala. Gabayan mo ako sa bawat hakbang, upang maging mabuting huwaran sa kanilang paglaki. Bigyan mo ako ng lakas kapag ako'y napapagod, ng karunungan sa oras ng pagkalito, at ng kapanatagan sa gitna ng mga pagsubok. Pagpalain mo ang aking mga anak. Ingatan mo sila saan man sila naroroon. Ilayo mo sila sa kapahamakan, at hubugin mo ang kanilang puso, upang ikaw ang maging sentro ng kanilang buhay. Itinataas ko rin sa iyo ang aking asawa. Naway manatiling matatag ang aming ugnayan sa gitna ng lahat ng hamon. Panginoon, ang pagiging ina ay hindi madali, ngunit sa iyo ako kumakapit. Turuan mo akong magmahal ng tulad ng pagmamahal mo. Buo, tapat, at walang hinihintay na kapalit. Sa iyo ko iniaalay ang lahat, ng buong puso, bilang isang inang nagtitiwala sa iyong banal na kalooban. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.